And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Nagtanim ako ng galit. Pero sa dulo, pinili ko pa ring magpatawad. Hi, D J Raqi. Ayoko talaga sanang isulat to. But I have to give myself a gift. This recent Christmas and for the new year. And that gift is letting go. Letting go of my anger, grudges, and pain. Lahat yun, naipon throughout the years. I am choosing the gift of forgiveness, joy, and healing. Kaya payagan mo sana akong maikwento ang mga karanasan ko as I finally move on from the dark ages ng buhay ko. Itago mo ko sa pangalang Billy. At ito, ang aking secret file. Uniko iho ako ng mga magulang ko. Matagal ko na silang hindi nakakasama. Kasi matagal na silang wala sa mundong ito. Parehas silang nagkasakit nung bata pa ako at hindi pa mag-iisang taon noong pumanaw ang daddy ko. Sumunod naman ang mommy ko. Siyempre masakit. I really wish I had spent more time with him. Pero wala eh, pinagkait ng tadhana. Kaya ang nagpalaki sa akin?
Yung auntie ko. Yung auntie ko, na kapatid ng mommy ko. Parang inadopt na nila ako sa pamilya nila. What I thought was going to be a new, happy family turned out to be quite the opposite. Ayoko naman siraan yung mga kamag-anak ko. Pero may hangganan din kasi ang pagtitiis, diba? Pagkatapos mamatay ng parents ko, dito na tumira sa bahay namin ang auntie at uncle ko. Pati na ang dalawang anak nila. Hindi ko alam kung napagkasunduan yun nila mommy noong buhay pa siya. Pero naalala ko na inihabilin niya ako sa kanila. Dahil nga maliit pa ako, I was just six years old. At noong lumipat na sila sa bahay, naging maganda naman yung turingan namin sa isa't isa. Sa umpisa nga lang siguro, awang-awa sila noon sa akin. Kasi nga both of my parents died within a short span of time. Less than two years actually. At pagkawala nila mommy at daddy, sinubukan namang punan nila auntie at uncle ang pagiging magulang para sa akin. Minsan nga lang ramdam ko yung medyo unfair na trato nila sa akin. Kung ihahambing sa kung papaano nila tratuhin yung mga mismong anak nila, napakalayo. Pero pinili kong intindihin yun. Kako, hindi na bale. Alam ko naman kung hanggang saan lang ako. Dahil pamangkin lang naman nila ako. Minsan nga, nagkasagutan kami noong pinsan kong lalaki. Yung anak nila auntie at uncle. Mga teenagers na kami that time. Paano ba naman kasi? Dinala sa bahay yung buong barkada niya. Tapos doon pa nag-inuman. Ang daming kalat na iniwan. Hindi man lang nila nilinis. Sa isip ko lang, eh parang nakakalimutan yata na hindi siya yung may-ari ng bahay. Not even yung parents. Ako. Ako yung may-ari ng bahay. Kahit sila ang nagbabayad ng kuryente, tubig, I own the place. So sana man lang, ginalang ng pinsan ko yung bahay ko.
We had an argument actually. And yes, kinampihan ng auntie at uncle ko yung pinsan ko. Siyempre, anak nila yun eh. Tiniis ko na lang. Ulit. Kasi wala ako sa posisyon para mag-assert ng authority. Dahil kahit nakikitira lang sila sa bahay ko, eh mas matatanda pa rin sila sa akin. Kaya sige, pinalampas ko na lang. And then after few years, nagkaroon ako ng girlfriend. Hindi naman ako pinagbawalan ng auntie at uncle ko about it kasi nasa wastong edad na rin naman na ako. Itago natin siya sa pangalang Jessica. Jessica was a college classmate. Nagkamabutihan kami. Parehas kami ng kurso, B S Entrepreneurship. Nagustuhan ng auntie at uncle ko itong si Jessica kasi medyo may kaya siya. At madalas niyang bigyan ng mga mamahaling pasalubong ang auntie at uncle ko. Ako, aminado akong I was pampered by her during our relationship. Hindi ko yun, hindi ko yun i-deny. But it came to a point na parang nagiging dominante na siya. Minsan nayayabangan ako sa pananalita niya on how she treats me. Despite that, botong-boto ang mga kamag-anak ko sa kanya dahil nakaka-benefit sila sa kanya. Minsan nga, nauutangan pa nila si Jessica ng pera without my knowledge. Nalalaman ko na lang, bayaran na. I asked Jessica, ba't hindi ko alam na nagpapahiram ka pala sa kanila ng pera? Ang sagot lang niya, eh hindi raw yun dapat maging issue sa aming dalawa. Though siguro, they feel na hindi ko kailangang malaman yun, pero sana man lang, hindi nila ako na-bypass. Sana kahit bilang respeto man lang, pinadaan nila sa akin yung gusto nilang mangyari. Ako naman yung kamag-anak nila, di ba? Hindi naman si Jessica. Ito namang si Jessica. Dahil may kinikitang interes, nagpapahiram naman agad. But still, para akong nababastos, nawawala sa picture. I even confronted her, sabi ko, babe, ginagamit mo lang ba ako? Bakit? Nagpapautang ka sa mga kamag-anak ko nang hindi ko alam. Bakit hindi mo muna sa akin sinasabi na hinihiraman ka na pala ng pera? Ang sabi niya, hindi na raw ako kailangang mangialam. Ang importante raw nagbabayad naman sila. D J Raqi, akala ko hanggang dun lang yung aabutin ng mga hindi namin pagkakaunawaan ni Jessica. Lalo pa palang lalala. Unti-unti kong nakilala si Jessica bilang isang manipulative na tao. At ang pinakamalala kong nalaman, may mga katransaksyon pala siya sa negosyo niya na nakikipag-sex sa kanya.
Grabe. Manipulative. Hindi ko yun alam. Nabisto ko na lang nung may kaibigan si Jessica na nagsumbong sa akin. At dahil nga sa nalaman ko, nakipaghiwalay ako sa kanya. Nung malaman ng mga kamag-anak ko yung nangyari, parang kinampihan pa nila si Jessica. Minaliit nila ako. Kesyo sideliner lang daw ako, habang si Jessica mapera. Hinayaan ko lang yun. Ulit, D J Raqi, inintindi ko na lang na mas napapakinabangan nila si Jessica kaysa sa akin. Lumipas ang ilang mga taon, nagkaroon ako ng bagong girlfriend na itago natin sa pangalang Mylene. Magkaibang magkaiba sila ni Jessica. Kung si Jessica ay maituturing kong maluho at mapera, si Mylene ay halos kabaligtaran. Simple lang manamit, walang arte sa katawan. Hindi rin mahilig sa mga mamahaling bagay. Down to earth, kumbaga. And I really fell in love with her. Nung siya mismo ang nag-push sa akin na humanap ng regular na trabaho. Noon kasi, hindi ako makahanap agad ng matinong trabaho. Laging sideline ang napapasukan ko kaya hindi stable ang source of income ko. Siya ang gumagastos ng mga pang-print ko ng application letter at resume. Siya rin ang nagbibigay sa akin ng pamasahe para magpunta sa mga job interview. At siya rin ang naghahanap ng mga hiring opportunity para sa akin. Lahat ng tulong na binibigay niya sa akin, malaking sakripisyo para sa kanya. Kahit hindi niya sabihin. Kasi minimum wage earner lang siya at that time. No work, no pay. Bilang isang sales associate sa isang appliance store. Pero bilib ako sa kanya. Kasi kahit minimum wage earner siya, nagagawa niya pang tumulong sa akin. At makapag-ipon para sa pamilya niya. Grabe siya. Ang sinop-sinop niya. Hindi ko ma-imagine kung paano niya kinakaya yun lahat. At dun nga ako humanga sa kanya. Napamahal ng husto. Pagkatapos ng ilang buwan, na-hire na ako sa isang private school bilang canteen manager. Dumating naman ang panahon na ipinakilala ko na si Mylene kila auntie at uncle, pati sa mga pinsan ko. Sa unang tinginan pa lang napansin kong hindi agad maganda ang tingin nila kay Mylene. Ramdam yun ni Mylene. Halos hindi siya pinapansin o kinakausap ni na uncle at auntie. Alam mo yun, parang may distansya na namuo agad. Aminado akong nasaktan ako sa parteng yun, D J Raqi. Lalo na nung narinig ko nang hindi sinasadya ang komento ng uncle ko.
Buti pa raw si Jessica. Yung ex ko may pera. Eto raw si Mylene. Parang mahirap lang. Walang ibubuga. Hindi tulad ni Jessica. Ang sakit marinig nun. Lalo na't hindi ko sinasadyang marinig. Ewan ko pero nakaramdam ako ng galit sa kanila simula noon. Hanggang sa biglang natanggal sa trabaho si Mylene dahil nag-lay off ang kumpanya nila. Nang malaman yun ng auntie at uncle ko, parang tumaas ang kilay nila at nagsabing, sabi na wala yan eh. Sayang si Jessica, iho. Yun sana magpapaginhawa sa buhay mo. Hindi na lang ako umimik. Pero nasaktan ako sa mga sinabi nila. Alam ko, wala pa kaming napapatunayan. Pero noong mga sandaling yun, ipinangako ko sa sarili ko na hindi kami habang buhay na ganito. Aahon din kami balang araw. Fast forward. Umalis na sa bahay ko sila auntie at uncle kasama ang mga anak nila. Nakalipat na sila sa sarili nilang bahay. Medyo gumaan ang pakiramdam ko sa totoo lang. At para hindi ako mag-isa, nag-decide kami ni Mylene na magsama sa bahay. Nung nagsama kami, biniyayaan kami ng isang anak. Pero hindi naging biro ang pagbubuntis ni Mylene. Madalas siyang maospital kasi madalas sumasakit ang tiyan niya. Mababa ang matres niya. Kaya para masigurong ligtas ang bata sa sinapupunan niya, kailangan niya mag-bed rest. Kaya ako muna ang kumakayod sa trabaho at nagsusustento kay Mylene at sa magiging anak namin. This time, bumabawi na rin ako sa mga sakripisyo sa akin noon ni Mylene. Hanggang sa dumating yung time na manganganak na si Mylene. Sabi ng doktor, hindi kakayanin ang normal delivery. Kailangan daw siyang isesaryan. Kasi komplikado ang posisyon ng bata. Eh wala ako nung sapat na naitabing pera. Kaya labag man sa loob ko, lumapit ako kila auntie at uncle para humingi ng tulong. Uutang lang sana ako at babayaran ko naman sila pag nakaluwag-luwag. At nabigla ako ng husto sa isinagot nila sa akin. Paglapit ko sa kanila, hindi ko inaasahan ang naging tugon nila sa paghingi ko ng tulong. Iho, hindi ka namin matutulungan. Kung pinili mo lang si Jessica, edi sana, hindi ka naghihirap ngayon. Gawan mo na lang yun ang paraan. Ba't kasi nambuntis-buntis ka pa? Hindi mo naman pala kaya, iho. Problema mo na yan. Wala ka sa aming maaasahan. Wala.
Yan. Yan ang sinabi sa akin ng auntie ko. Habang nakataas pa ang isang kilay. At mula noon, hindi na ako ulit lumapit sa kanila upang manghingi ng tulong. Ayoko nang idetalye yung naramdaman ko nung sinabi nila yun sa pagmumukha ko. Pero namutla ako sa mga sinabi nila. Hindi ko yun inaasahan. At kesa pairalin ko yung sakit sa kalooban ko, gumawa na lang ako ng ibang paraan para solusyonan ang problema ko. Akala ko wala na akong ibang maisip na mahihingan ng tulong. Pero bigla akong naalala yung classmate ko nung high school. Pakapala na lang ng mukha. Pero sa kanya ako humingi ng tulong. Pinautang niya ako agad. At nung manganak si Mylene, nabayaran ko yung eighty percent ng hospital bills namin. Dinaan ko na lang sa promissory note yung twenty percent. Pumayag yung ospital. At pagkatapos ng ilang araw, pinauwi na kami kasama ang baby namin. Baby boy nga pala. Malikot pero cute. Kumayod lang ako ng kumayod, D J Raqi. Napilitang magtiis ng gutom at magsikap. Kesa naman lunukin ko yung dignidad ko para lapitan uli yung mga kamag-anak ko. Nadala na ako. Sa totoo lang. At si Mylene habang nasa bahay at inaalagaan yung panganay namin, tumulong na rin at pinasok ang pagla-live selling. Nagbenta kami ng mga damit, mga laruan, mga gamit sa bahay. Kahit anong pwedeng maibenta. May maipantustos lang sa mga pangangailangan namin. Nang hindi lumalapit sa mga kamag-anak ko. Wala rin kasi kaming malalapitan sa side ni Mylene. Hirap din sa buhay. Isang araw may nabasa akong post online sa Facebook. Naghahanap ng English tutor, English. Online lang din naman. Dalawa kaming nag-apply ni Mylene. At sa awa ng Diyos, parehas kaming natanggap. Sa araw ang shift niya, gabi naman sa akin. Part-time lang ang kaya ko dahil nga nagmamanage pa ako ng kantin sa eskwelahang pinagtatrabahuhan ko. Na-enjoy namin ang hustong pagtuturo online ng English sa mga foreigner. Halo-halo Korean, Japanese, Chinese, kadalasan puro mga Asian. May kakunting African. Hindi ko inaasahan, D J Raqi, na sa pag-online tutor namin, dito pala kami makakaipon ng malaki. At naging daan to upang mabilis naming mabayaran yung utang namin ng, ng asawa ko sa classmate ko.
Hindi nagtagal, nakapag-ipon na kami ng pansarili naming negosyo sa bahay. Si Maylene na rin ang nag-manage. Pagkatapos lang ng ilang buwan, nabawi agad namin yung kapital na ipinondo namin sa tindahan. Hindi pa rin kami tumigil sa pag-online tutorial ng English. D J Raqi, siguro sinuwerte kami dahil sa anak namin. Nung dumating siya sa buhay namin, nagsimula kaming umangat sa buhay. Hindi na namin namalayan ang panahon. Lumipas ang maraming taon hanggang sa lumaki na ang panganay namin at nasundan pa. Mahirap pero kinakaya naman namin itaguyod ang pamilyang meron kami. Tumaas na rin ang sahod ko sa pagiging canteen manager. Pinagkatiwalaan ako ng eskwelahan kaya ayoko namang sayangin yung tiwalang yun. Sunod-sunod ang mga biyaya sa buhay namin. Pero hindi namin makalimutan ang magpasalamat sa Diyos. Tuwing linggo, nakaugalian na namin ni Maylene na magsimba. Palagi kaming panatag na nagsisimba. Masaya ang kalooban sa tinatamasa naming grasya. Sa hindi ko naman inaasahang pagkakataon, ay natanaw namin sa malayo. Doon pa rin sa loob ng simbahan, ang auntie at uncle ko. Malaki na ang itinanda. Nakaluhod na nagdarasal. Pero nabigla ako nang makita kong umiiyak ang auntie ko. At halata rin sa mukha ng uncle ko ang labis na kalungkutan. Napaisip ako, karma siguro nila yan. Kung ano man ang problemang pinagdaraanan nila. Napansin din pala sila ni Maylene. Nasabi niya sa akin na ang tagal-tagal na naming walang komunikasyon sa kanila. Mga ilang taon na ang nakalipas. Maraming okasyon ang nagdaan na naitsapwera nila kami. Pero sabi mismo ni Maylene sa akin, Dad, hindi naman tayo pinabayaan ng Diyos. Kaya kahit masalimuot ang mga nangyari noon, subukan pa rin nating mag, maging mapagpatawad. D J Raqi, para akong binuhusan ng yelo sa mga nasabi ng asawa ko. Alam mo yun, parang itinakda yung araw na nagpunta kami noon sa simbahan para makita ko yung auntie at uncle ko. Sila naman talaga yung nagpalaki sa akin nung wala na ang mommy at daddy ko. Pero we have grown apart sa paglipas ng panahon. Lumaki ang tila gap na meron kami. Sabi sa akin ni Maylene, what if daw, kumustahin ko sila? Baka raw gumaan ang pakiramdam ko. Malaman ko ang nangyari sa kanila kung bakit tila ang lungkot-lungkot nila sa simbahan nang makita namin sila. Yung tipong parang may pinagdaraan ng matindi.
Actually, nahiya akong lumapit eh. Kasi may sama pa rin ako ng loob after all these years. Pero dahil mismong si Mylene ang nagsuggest sa akin, sinunod ko ang advice niya. Hinanap ko ang contact number ng auntie at uncle ko. Tumawag ako sa kanila. Ang nakausap ko yung uncle ko, kinumusta ko. Sabi niya, "Iho, kung may nagawa kaming kasalanan sa'yo, kung may nagawa man kaming kasalanan sa'yo noon, eh sana'y mapatawad mo kami. May taning na ang buhay ng auntie mo, may cancer siya. May cancer siya. Kahit ipagdasal mo na lang sana ang paggaling niya, malaking bagay na yun para sa amin. Mag-iingat kayo ni Mylene." D J Raqi Ewan. Durog ang puso ko sa mga nalaman ko. Parang biglang natunaw yung galit ko sa kanila. Yung hinanakit na parang pinabayaan lang nila kami noong naghihirap kami, nawala yun. Kinuwento ko kay Mylene yung napag-usapan namin ni Uncle. Iba talagang puso ni Mylene kasi sabi niya sa akin, "Dad, it's about time. Tayo naman ang tumulong sa kanila. Alam ko hindi mo pa sila napapatawad. Pero what if subukan mo? Hindi naman kita iiwan eh. Tutulungan kita." Within that week, nagpunta ako sa bahay nila. Wala nang sali-salita, niyakap agad ako nila auntie at uncle. Nag-iyakan lang kami nang nag-iyakan. Hanggang sa nagsalita si auntie. "Billy, sorry sa mga nangyari. Sorry dahil minal- minaliit namin kayo ni Mylene. Sorry sa lahat ng mga nasabi ko against sa inyo sa ibang tao. Sorry." Sagot ko sa kanya, "Auntie, wala na yun. Huwag na natin yung balikan. Wala akong sama ng loob. Ang importante, magpagaling kayo sa sakit ninyo." Biglang sumagot si Auntie. "Billy, iho, tanggap ko na. Etong Paskong to, eto na yung huli ko. Makita lang nga kita uli. At makahingi ng tawad sa'yo, malaking bagay na yun. Before I..." Hindi na naituloy ni Auntie ang mga sasabihin niya dahil humagulgul na siya uli. Kahit si Mylene, nanginginig sa mga nasasaksihan niya. Mas lumambot ang puso ko nung niyakap ni, ni Auntie si Mylene. Parang yun na ang simbolo ng pagtanggap nila sa kanya bilang parte na talaga ng pamilya namin. Yung babaeng nilait-lait lang nila noon, tanggap na nila ngayon. Mabait, mabuting tao pala.
Hindi ko na maalala yung mga napag-usapan pa namin pero nung hapong yun, lahat ng mga bagahe sa puso namin, lahat gumaan, lahat naging maaliwalas. Ganun pala ang pakiramdam na nagpapatawad. Sinusuko ang galit, hinanakit at sakit ng kalooban. Papalitan ng ligaya, pagpapatawad at paghilom. D J Raqi, hindi man naging sobrang ganda ang nakaraan namin nila auntie at uncle. Pero labis-labis naman ang pag-asang naramdaman namin sa kasalukuyan. And for me, it's the best Christmas gift that I've received. Nagtanim man ako ng matinding galit, pero sa dulo pinili ko pa rin magpatawad. I'm praying na kahit terminal na ang sakit ni auntie, sana gumaling pa siya sa sakit niya. Humaba pa ang kanyang buhay. Nangako kami ni Mylene sa kanila na tutulong kami sa mga gastusin sa pagpapagamot ni auntie. Mabawasan man lang ang pasan nilang problema. Hanggang dito na lang muna, D J Raqi. Salamat sa pagbabasa ng aming kwento. Maligayang Pasko and Happy New Year. Muli, ako si Billy. At ito, ang aking secret file.